Hello at what's up guys, at ako nababalik si Omarjunior. Magbabalik tayo dito sa panibagong video na naman at maglalaro tayo ng Grow a Garden. So, ang mga tanim ko dito ay magaganda na dahil nag-abang talaga ako ng sprinkler method. Ito nga palang sprinkler method ko. Ito, mamaya na nga pala ang update ng isa pang update. So, maglalaro tayo nito ngayon. So, i-add nyo nga pala ako dito at magpapalaro ako at ang mananalo ay magkakaroon ng 1 billion, hindi, 4 billion na fruits na candy blossom. Ngayong araw, ito, pwede natin ito makuha pero wala pa tayong Robux sa ngayon. At magkakaroon na rin tayo ng red box sa susunod. Sana nga magkaroon tayo ng red box. At sana bigyan nyo ako. Nag-frozen na nga ngayon. At ngayong frost ngayon, 50% grow speed higher shield and frozen fruit chance. Ibig sabihin nun, mas lalakas yung fruit mo kapag na-frozen yun at shield. Kaya maganda din yun. Katulad nitong dragon fruit, mas mamahal yung value niya. Ngayong araw, dapat tayo maglaro ito kasi update na mamaya. Kaya kanya natin sulitin itong larong to para mamaya malakas na tayo sa update. So, mamimigay ako ng candy blossom sa magla-like ng video at ipaabutin nyo to ng 10K like, 10K likes. 10 likes. Kahit 10 likes lang. So, tara na. Simulan na natin to. Maghahanap nga pala ako ng tawag sa inyo. Siguro itatawag ko na lang sa inyo ay cute, cute dog, cute dog, cutie dog, cutie dog. Pwede? O cutie fox. Kayo na ang bahala. I-comment nyo na lang sa comment section. Wala nga pala akong makakakulab dito. Pero, naghahanap na ako pero ini-ignore lang din ako. Dahil siguro konti pa subscriber ko. 3, 3, Thousand subscribers sila at ako ay 2K lang, kaya okay lang naman yun sa akin. Pero ngayong araw, sana may makapanood dito. Pero ang mga makakapanood natin, ang first comment natin, kapag may first comment kayo, kayo ang bibigyan ko ng candy blossom. Hindi lang gaano kamahal. Uy, ba't nandito ka sa garden ko? Hindi lang masyadong kamahal, katulad nito. Wait lang, lagay tayo buy crate. Katulad nito. Ang mga noob o bago pa lang sa larong to ay magkakaroon ng 5 billion. 5 billion. Akalain nyo yun. Maglalaro lang kayo tapos 5 billion na. First comment at ang QOTD natin ay, ang first comment natin ay bibigyan ko nito at mag-send kayo ng username nyo at ibibideo ko yung pagbigay ko sa inyo. So, mag-comment na kayo ngayon araw. Sana nga magkaroon tayo nito. Tapos kapag ang celebrate natin sa 2,000 subscriber natin ay itong challenge na na Candy Blossom. Nakuha ko lang to dahil pinalit ko yung huge pet ko sa Pet Sim. Kung sino may gusto ng huge pet sa Pet Sim ay bibigyan ko. Pero dapat nakasubscribe sila sa akin at naka-like. Hindi to scam, totoo to. May nabigyan na nga rin ako eh. Hindi ko nga lang binidyo. Pero si yung sabi niya kasi ay wag niyo na daw i-video. Eh ako binidyo ko pero pumangit yung edit kaya hindi ko na lang binidyo. Pero ito, binigyan sa akin to ng kaibigan ko eh. Ito, tong bunny statue. Ito pinakagusto ko kasi limited lang siya, nabibili lang yan dito bo. Pero okay lang sa akin kahit ganyan. Basta meron tayong ganyan. Sana umabot tayo ng 100 likes or 10 likes. Pwede na rin sa akin yun. Uy, may anong egg ngayon? Uy, legendary egg. Bibili tayo niyan.
Bibigyan ko talaga kayo. First comment, first comment. Hindi ako magko-comment dito. Kasi, first comment. Okay? First comment. Ang first comment, kahit sabihin mo lang ay hi. Tapos, bibigyan ko ng candy blossom. Ibibideo ko to. Basta, sabihin, kapag sinabi niyang hi, magsasabi ako ng, magre-reply ako, sasabihan ko ng hello. At i-shoutout ko din sila kasi sila ang first comment. So, ilang video ko to gagawin. Basta, sana ba supportan niyo ako pati sa YouTube, sa Facebook tuloy, sa TikTok ko. Sana masuportahan niyo din ako doon. Konti pa yung like sa akin, pero sana mag-grow tayo. Eh, yun lang. Paalam, mga aso.